Bakit ang number forty ay isa sa mga powerful na numero sa Biblia? Alam mo ba na ang number forty ay isang misteryosong numero na paulit-ulit na lumilitaw sa Biblia? Apatnapung araw ng pag-aayuno ni Jesus, apatnapung taon ng paglalakbay ng mga Israelita sa ilang, at apatnapung araw ng pagbaha sa panahon ni Noah. Pero bakit nga ba forty? Coincidence lang ba ito o may mas malalim na kahulugan? Kung sa tingin mo'y isa lang itong ordinaryong numero, ay magugulat ka sa tunay na dahilan kung bakit ito napakahalaga. Ang bilang na apatnapu ay may dalang mensahe ng pagbabago, pagsubok at paghahanda. Hindi lang noon kundi pati sa buhay mo ngayon. Handa ka na bang tuklasin ang lihim ng bilang na apatnapu sa Biblia? Isang halimbawa ng bilang na forty ay ang panahong ginugol ng mga Israelita sa ilang sa loob ng apatnapung taon. Ito ay panahon ng pagsubok at paghahanda bago sila pumasok sa lupang pangako. Ang mga anak ninyo'y magpapalaboy-laboy rito sa loob ng apatnapung taon hanggang hindi kayo namamatay lahat. Ito ang kabayaran ng inyong hindi pagsampalataya. Ang apatnapung araw na pinagmanman ninyo sa lupaing iyon ay tutumbasan ko ng apatnapung taon ng pagpapahirap upang madama ninyo ang aking puot sa loob ng panahong iyon. Matapos silang lumabas mula sa Ehipto, nalagay ang mga Israelita sa isang mahirap na sitwasyon. Inihanda na ng Diyos ang lupang pangako, ngunit nag-alinlangan ang henerasyong iyon sa plano ng Diyos kaya't hindi sila nakapasok. Sa halip, nagpagalagala sila sa ilang sa loob ng apatnapung taon, naghihintay ng bagong henerasyon. Bakit apatnapung taon? Sapagkat ito ay sumisimbolo ng panahon ng pagsubok at pagbabago. Hindi ito isang walang saysay na paglalakbay, kundi isang panahon ng paghahanda. Ngunit kung tatanungin natin ang mga Israelita noon, marahil hindi nila naramdaman na ang kanilang pagdurusa ay may dalang mensahe. Gayunpaman, ito ay isang mahalagang pagkakataon upang matuto silang magtiwala sa Diyos. Tulad ng isinasaad sa Exodus, sa loob ng apatnapung taon, pinagkalooban sila ng Diyos ng tubig at mana, tinapay mula sa langit. Nagreklamo sila laban sa Diyos at laban kay Moises at sinabing, "Bakit ninyo kami dinala mula sa Ehipto para mamatay sa ilang? Wala tayong tinapay, wala tayong tubig, at kinasusuklaman namin ang kakarampot na pagkaing ito." Noong una namangha sila sa mana, ngunit kinalaunan, hindi na nila ito pinahalagahan. Isipin mo, mga himala araw-araw, ngunit nakalimutan nila ang kanilang pagpapahalaga. Ang mana ay hindi lamang pagkain, ito rin ay isang sagisag ni Jesus, ang tinapay ng buhay.
Tulad ng mga Israelita, minsan ay hindi natin napapansin ang mga biyaya ng Diyos sa ating buhay. Nang matapos ang apatnapung taon, pinaalalahanan ni Moises ang bagong henerasyon tungkol sa katapatan ng Diyos. Pinagpala kayo ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng inyong ginagawa. Inalagaan niya kayo sa inyong paglalakbay sa malawak na ilang na ito. Sa loob ng apatnapung taon, kasama ninyo ang Panginoon ninyong Diyos at hindi kayo kinulang sa anuman. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin ng pagtitiis, tiwala at walang hanggang suporta ng Diyos. Kapag tayo ay nahaharap sa pagsubok, alalahanin natin ang mga Israelita sa ilang. Minsan, hindi natin napapansin ang mga biyayang ipinagkakaloob ng Diyos araw-araw. Ang bilang na apatnapu ay nagpapaalala sa atin ng pagsubok, pagbabago at katapatan sa Diyos. Isa pang halimbawa ng bilang na apatnapu ay ang panahon ng pag-ulan sa panahon ni Noah na tumagal ng apatnapung araw at apatnapung gabi. Pagkalipas ng pitong araw, pauulanan ko ang daigdig sa loob ng apatnapung araw at apatnapung gabi at lilipulin ko mula sa mundo ang bawat nilalang na aking ginawa. Si Noah ay anim na raang taong gulang nang dumating ang baha. Ang baha ay tugon ng Diyos sa kasamaan ng mundo. Ngunit bakit apatnapung araw? Sapagkat ang apatnapung araw ni Noah sa arko ay sumisimbolo ng paglampas sa pagsubok at isang bagong simula. Ang tubig na lumipol sa masasama ay siya ring nagligtas kay Noah at sa kanyang pamilya na nagpapakita ng hatol at awa ng Diyos. Ano ang matututuhan natin sa apatnapung araw ni Noah? Kahit sa gitna ng matinding pagsubok, maaari itong maging isang panahon ng pagbabago. Matapos ang baha, lumabas si Noah sa isang bagong mundo at nagkaroon ng bagong simula ang sangkatauhan. Tulad ni Noah, maaari tayong bumangon mula sa ating mga pagsubok sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Isa pang halimbawa ng si Jesus ay nag-ayuno sa ilang sa loob ng apatnapung araw pagkatapos ng kanyang pagbibinyag tulad ng nakasaad sa aklat ni Mateo. Siya ay tinukso ni Satanas habang siya ay mahina sa pisikal. Ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Sa pamamagitan ng paggamit ng kasulatan, ipinakita ni Jesus ang kahalagahan ng pagtitiwala sa salita ng Diyos sa panahon ng pagsubok. Lagi nating alalahanin na ang ating mga pagsubok tulad ng number forty sa Biblia ay mga paglalakbay ng pagbabago, pananampalataya at pagbabagong buhay. Sa katunayan, marami pang bahagi sa Biblia na hindi natin nabanggit na may kaugnayan sa bilang na ito. Halimbawa, inutusan si Ezekiel na mahiga sa kanyang kanang tagiliran sa loob ng apatnapung araw bilang simbolo ng kaparusahan ng Huda.
Hinamon naman ni Goliath ang mandirigmang Filisteo, ang mga sundalong Israelita sa loob ng apatnapung araw hanggang sa tinanggap ni David ang hamon. Ang bilang na apatnapu ay hindi lamang isang numero sa Biblia. Ito ay isang paalala. Isang paalala na ang bawat pagsubok ay may hangganan. Isang paalala na ang bawat paghihintay ay may dahilan. At higit sa lahat, isang paalala na sa bawat apatnapung araw o apatnapung taon ng ating buhay, hindi tayo kailanman iniiwan ng Diyos. Kung ikaw man ay nasa panahon ng pagsubok ngayon, alalahanin mo, ang Diyos ay may inihandang bagong simula para sa iyo. Minsan, kailangan lang nating maghintay, magtiwala at magpatuloy sapagkat pagkatapos ng apatnapu ay darating ang katuparan ng kanyang pangako.